ManikBuangsi, KuwentongBayan ng Zamboanga. Noon ay may isang sultan na may 7 anak na dalaga. Ang bunso ang pinakamaganda sa lahat. Ang kanyang pangalan ay Tuan Putli. Nang magdalaga si Tuan Putli, ay maraming dugong bughaw ang lumigaw sa kanya. Ngunit hindi niya pinansin ang mga ito sapagkat sa kanyang panaginip, nakita na niya ang lalaki na kanyang iniibig. Siya si ManikBuangsi. Datapwat si ManikBuangsi ay hindi isang pangkaraniwang tao. Siya ay isang nilalang na walang kamatayan at nakatira sa pook ng mga bathala. Sa panaginip lang niya dinadalaw si Tuan Putli. Dumating ang araw na hindi na matiis ni ManikBuangsi ang kanyang pag-ibig kay Tuan Putli, kung kaya't kinausap niya si Ala. Pumayag naman si Ala na bumaba si ManikBuangsi sa lupa. Si ManikBuangsi ay nag-anyong isang ginintuang bayabas. Napasakamay siya ng isang matandang babaeng pulubi. Nang bigyan ni Tuan Putli ang pulubi ng limos, ay ibinigay naman ng pulubi ang prutas sa kanya.
Itanim mo ito sa iyong hardin,
ang bilin ng pulubi kay Tuan Putli.
Ang bungang ito ay siyang iyong kapalaran.
Itinanim ni Tuan Putli ang bunga. Tumubo agad ito at nagbunga ng marami. Pinitas nito ang pinakamalaki at pinakamagandang bunga at iyon ay dinala niya sa kanyang silid. Sa loob ng bungang iyon ay naroon si ManikBuangsi. Sa gabi, nagmumula sa bungang iyon ang isang kakaibang liwanag. Pagkatapos, lalabas si ManikBuangsi at panonoorin ang mukha ng isang magandang dayang-dayang. Saka lamang siya bumabalik sa loob ng bunga kapag tumitilaok na ang mga manok. Ngunit sa isang pagkakataon ay nakatulog si ManikBuangsi. Nang siya ay magising, ay nakasikat na ang araw. Gayon na lamang ang pagtataka ng dalaga. Kung gayon, isa kang katotohanan, bulalas ni Tuan Putli. Ngumiti si ManikBuangsi. Oo, at narito ako upang pakasalan ka.
Wika niya. At naganap ang kasalan nina ManikBuangsi at Tuan Putli, at sa piging ay bumaba ang mga bathala mula sa kalangitan upang masaksihan ang pag-iisang dibdib nina ManikBuangsi at Tuan Putli. Nanatili sina ManikBuangsi at Tuan Putli sa lupa. Sa kabilang dako, naninibugho ang mga kapatid ni Tuan Putli sa kanyang magandang kapalaran. Hanggang sa naisip ng tatlong dalaga na sirain ang magandang ugnayan ng dalawa.
Hindi ka dapat magtiwala sa asawa mo,
sabi ng isa kay Tuan Putli.
Maaaring isa lamang siyang masamang espiritu.
Maganda siyang lalaki,
wika naman ng isa pa.
Sigurado mo bang ikaw lang ang babaeng minamahal niya? Sa tingin ko ay isa ka lamang sa mga babaeng dumaan sa buhay niya,
sabi sa kanya ng isa pa.
Paluluhain ka niyan balang araw.
Dahil sa patuloy na paninira sa kanyang mga kapatid, ay tuluyan nang nalason ang kanyang isipan. Naging selosa si Tuan Putli sa kalaunan. Palagi niyang inaaway si ManikBuangsi. Ipinasya ni ManikBuangsi na bumalik na lang sa kanyang pinagmulan. Sa kapangyarihang taglay ni ManikBuangsi ay nagkaroon ng isang matikas na puting kabayo at isang kris. Nagsisi si Tuan Putli at nagmakaawang isama siya ni ManikBuangsi. Pumayag naman si ManikBuangsi. Sa kanilang paglalakbay ay biglang binalot sila ng makapal na alikabok. Ang mga dahon ng mga damo sa paligid ay nagmistulang kris. Ngunit buong tapang na sinagupa ni ManikBuangsi ang lahat. Hanggang sa dumating sila sa isang mahaba at makipot na tulay. Sa ilalim ng tulay ay isang ilog na kumukulo at mula roon ay maririnig ang daing ng mga nagdurusa. Mahigpit ang yakap ni Tuan Putli sa baywang ng asawa. "Hindi ako magdidilat ng mata," pangako niya. "Pipikit lang ako." Nagsimula silang tumawid sa makipot na tulay, sakay sa kabayo. Ngunit hindi kaginsa-ginsa, biglang nakarinig ng tinig si Tuan Putli. Siya ang tinatawag nito. "Tuan Putli, Tuan Putli, Tuan Putli." Daing ng tinig. Ang tinig na iyon ay katulad ng kanyang yumaong ina.
Hindi na nakapigil pa si Tuan Putli. Tumingin siya sa ibaba at bigla ring hinigop siya ng isang malakas na hangin pababa. Wala nang magawa si ManikBuangsi at alam na niyang nawala na sa kanya ng tuluyan si Tuan Putli. Mahirap talaga para sa isang tao ang umakyat sa langit sapagkat kadalasan ay hindi siya nakikinig sa paalala. At marami ang katulad ni Tuan Putli. Marami ang katulad niyang ayaw tumulong sa sarili. ManikBuangsi, KuwentongBayan ng Zamboanga. Hinalaw sa literatura ng iba't ibang rehiyon sa Pilipinas nina Espina L. D. Plasencia at Ramos V.